may arang inahimo ko nga hindi hindi makontento ang iban. Pero para sa amang mga pamilya, kay dito blo ang ginabalik-balik na na control ni mamang to ya, ibuk dito ya to blo gina siya yung, tama nga ma pang pamatasan. Siguro ah uh, sa, kayo, sa ngamong, punaw, yung sangamon ko na huwi na iban mga yun na huwi, ko na makilala, mga apo. Na, nga, nga nga graduate siya, nga nag-uli sa kay mamang, dito na kami nga nag Talagsa na lang kami nagtitamay. Pero yung nag sa unahe, nga nang may mga umagad na kami, may mga ako, firme na isa sa balay. Magkanto na isa dito sa balay, ang ginapangita ay agad ni si Tanggoy. Kaya ang bumalay, ang siya nag-alaga, siya sa na isa sa balay, ang pangitaan niya si Tanggoy, tapos makita niya ng mga ako kung ng kambal, panagaan niya na dahil sa kwarta, kaya kuno ipabalon niya. Tapos ining ako kung ining isa, makita niya man na inatagaan niya na gampong kakwarta. Ang last na mong kita ni Upong, itong pagkatabo sa bata, kung na disgrasya tatlo pa lang kaadlaw, nga nabisita siya, siya na po ang natako. Ano na ngayon, ng bigid na po mag-awat, ang na ano, sitwasyon ka nung panahon ba? Kaya nagsunod-sunod gina ka mga, mga trahidya sa amang nga kinagbuhi. Sa so, pumong kundi, ang gaman ka rin pong parang, ba? ba? Ang na... Salamat ka na ay tili ako ba? Silingya, nga kung hindi pa man ko kabalo mag-uyat sa karabaw, ikaw lang na yung uyat sa karabaw sa tao, kaya ka pangagisa pa man kami. Kasi ito na ni upo ni Panguma. Hasta nga ng siya, si Dolpo, wala kami sing araway yun. Sinisang panahon pa nga kami pa nga nag ang amon niya nga pamilya mapalaan kahit mga maayaw kami nga mga tao niya ang mga ato ng silino na mo niya salamat salamat no? uh, kaya inaara mga kudisto nga at yara ya na mga kudere may Pag pagit siguro na A, uh, ako ang asawa ni Jimmy Wong ang mga mo ako nga Wong So, liwat Japon, ang mula kaya ang mambal ko nga uh, si Dolpo nakisagi kami sa uma kasakit kagkalipay bisan magano kami kalalis kaaway kami lang gihapon no gapatunga gid sa amon ang gugma sa isa kag isa tungod kay si Jimmy hirup kit sila nga duha So, kung kami man maglalis, sila, sila ginang makiuli sa amon. So, sukad. Daw hindi ko git malimtan si po. Kung kaisa gani, masiling pa ko nga ang mga bata ko nga hindi nyo lang ginapag-anwa si Angkol mo kay maayo man gihapon siya bisang ginaaway pa no so nagaagi man kami nagalali sa uma pero agi lang gid pagkahuman maguli ay gihapon so gani karon panahon kit nga kinahanglan ipatunga git ang gugma sa isa kag isa Pero Sa maagi manisang ni o Ginoo siguro nga mabuo ang tipuok pamilya. Ay sukad-sukad masakit hindi kita kapay mutang kung may araw kita nga kaaligot-got sa aton sulod sang dugan. Pero karon nga panahon nahawan kag nadawat gid ang tanan. So, ang masiling ko lang kayo pong, ay eh, karoon nga gabi, amo na lang gid ang last nga pagkita. Manago na siya buwas, adlaw, hindi na gid pagkita siya. Ang masiling ko lang nga ara na untak siya karon sa sabakan sang aton nga ginoo, kagihatag sa iya, ang kinabuhi nga wala sing katapusan kat luon siya sa iya nga mga sayop nga nahimbo diri sini nga kalibutan tungod sa material lang kita hindi pwede nga limpyo kita kag kuwaon sa Ginoo kay bisan ano kita ka Dios non may sala kita gihapon kay ang mata ang kalinga ta kag ang dikir dito ko na pautwas ang akon ginabatyag ba kay lain lain akong pamatsyag di ko kahibi, pero sakit sakit git akong dughan kay ang kol hindi ina siya iba sa akon kag sa akon mga kabataan kay bisan ang akon subang so kag ang ikaduha ko ya siling na sila nga nay nagkatubla si ga ang kol sila wala na sila galulo nay nagkatubla si ang kul tulpo dito sa antipas na ibato kay nanay Dilia taga ang takon sa 100 yan sila sinimu pa eh. Salamat, inay. Ano ta na na siya na ino? Pwede ta na siya kaaluan. Wala ka Palahat, na siya. Amo na nga. Doon na ano po ko sa iya kay. time po ito nga kasali dyan dyan. Tapos nagbalihin kami sa balay. Gitultul niya git kami kung diin ang amon niya balay. Natalang pagit sila ni auntie. Sus. Siguro na, naano ano sa iya ba kay kanang tanan niya mga ano niya diri. Hindi niya kumalipatan bisan akon ba na dito pa sa may uma pula di ara gi nahimo ko nga hindi hindi makontento ang iban pero para sa among pamilya kay dito do gi na balik-balik na na kontro di mama to ya buti dito ga tudlo gi na sing tama nga pang pamatasan siguro ah uh, Tungkol sa kalit sa ngamon ko na huwi, gani iban mga hinabuhi, hindi ko na gani makilala mga apo.